Binigyan pa ng M M D A ng isa pang linggong palugit ang mga driver ng e-bike, e-trike at ilan pang light vehicles na dumaan sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Upon consultations po sa ating team, uh, itutuloy lang po muna rin natin yung pagtataboy uh, dito sa mga pangunahing lansangan na ito for one more week.
Nitong Mayo labing-walo pa natapos ang ibinigay na isang buwan na palugit ng M M D A at ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga e-trike at e-bike na dadaan sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila. Pero hindi pa mag-i-issue ng ticket ang M M D A sa mga mahuhuling gumagamit ng e-bike at e-trike ngayong linggo. Sabi ng M M D A, isang linggo pa ang kanilang ibibigay na palugit. Gagamitin naman ng M M D A ang ilang araw na ito para mas paigtingin ang educational campaign at ipaalam sa publiko ang polisiyang ito. Giit ng M M D A, dapat gamitin ng mga may-ari at drivers ng ganitong klaseng sasakyan ang linggong ito para iparehistro ang kanilang e-light vehicles at kumuha ng lisensya sa Land Transportation Office o L T O. Sa kabila nito, magpapatuloy naman ang paninita sa mga e-bikes at e-trikes na dadaan sa mga pangunahing kalsada. Pero kung ngayong linggo, puro sita lang muna, pasensyahan na daw sa susunod na linggo dahil pagmumultahin at maaari pang ma-impound ang mga e-bikes at e-trikes na matitsyempuhan ng mga tauhan ng M M D A.
Meron kaming ilang reports, mga sobrang minor de edad yung nagmamaneho, which is very dangerous. Uh, more likely, hindi nila alam yung mga traffic rules and regulation, and yung kanilang maturity to drive vehicles ay hindi pa siguro ganoon ka taas.
Pag-aaralan naman ng M M D A kung maaari pang mapababa ang multa sa mga violators na gumagamit ng e-light vehicles.
We'll have to revisit din. Siguro tingnan namin yan um, kung paano yung magandang gawin para hindi naman maging burdensome sa ating mga kababayan. Uh, we completely understand naman yung pong uh, ating mga kababayan na minsan ito lang yung kanilang mode of transportation. It's just that may safety and traffic issues po kasi ito.
Matatandaang nasa two thousand five hundred pesos ang multa na kakaharapin ng sinumang nagmamaneho ng e-bikes at e-trikes na dadaan sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.